Nine na.
Ah, twenty-nine, sorry. Oo. Um, papaano mo sinelebrate yung birthday mo, Che? Anong ginawa mo nung birthday mo?
Um, saan kami pumunta? Pumunta po ako sa Masinloc, Zambales at nag-shooting po ako.
Ah.
Ah, kasama ko sila, kasama ko po yung, yung crew, staff. Pero masaya din siya na birthday. Ah, I was, I was, masaya din ako na I, I got to celebrate it also doing that kasi parang productive at ah, masaya yung set namin.
Ano yung wish mo kung nagwi-wish ka pa pag nagbe-birthday?
Um, nung bata ako, pag lagi ko narinig yung wish na good health, parang bakit, bakit kayo nag-wish na ganun?
Hmm. Napapapa Hala.
Pero good health talaga. And sobrang blessed ako dahil uh, everyone sa pamilya ko has good health. And minsan tinitake natin for granted yan.
Totoo yan.
Oo, tapos Jay, yung reaction mo kanina no, sa mga sinabi ni Direk um, Cathy na niyurak, ah, tinapak-tapakan niya yung pagkata, yung ano mo, yung ego mo. Sabi niya hindi ka gwapo bilang isa ka sa pinakagwapo para sa amin dito sa showbiz, di ba? Pinaka-delicious. Tapos nanalo ka na rin naman ng award, di ba?
Correct, oo, actually.
Tapos sinabi niya hindi siya ano, hindi niya, oo, hindi siya believe sa acting mo.
Di siya bilib sa'yo.
Ano yung honestly, ano yung na-feel mo doon sa mga ganong pahayag ni Direk?
Dahil, eh kasi alam ko naman kung paano, mag, naririnig ko kung paano mag-direct si Direk Cathy. So simula pa lang day one pa lang, sobrang ano na ako, open my, ano na ako, kung ano man mangyari, kung anong sasabihin, tatanggapin ko, accept it, use it uh, sa tamang paraan, um, gawing motivation, and yun. Um, pero kasi alam ko kung ako, honestly, feeling ko hindi po maging ganun kaganda yung, siguro yung performance ko rin or yung ginawa ko kung hindi si Direk Cathy yung nag-direct nitong movie na to. Dahil nap-, ito po yung isa sa, kung hindi pinakamahirap na nagawa ko sa pelikula. Dahil napaka-komplikado ni Bern eh. Dami niyang, dami niyang nararamdaman, ang dami niyang pinagdadaanan, and it takes a Direk Cathy for me para mabuo ko yung character. Ah, masakit, syempre minsan, may, tapos sasabihin niya pa sa mic, tapos ang dami pang tao, pero minsan nga nagdadasal, sana wala siyang sasabihin, sana wala siyang sasabihin. <laughs> Sana ipapatawag na lang na niya ako or gano'n. But gano'n siya talaga eh. Nakita niya siya kanina eh. Gano'n siya talaga. At um, may mga times na masakit at nakakahiya, pero mamahalin mo siya talaga.
Oo, ang ganda naman ng bawi niya kanina sa'yo, di ba? Pero sa set ba, ganon? Ganon siya, as in masakit siya magsalita? Talagang diretsa niyang sina...
Kahit
Ha?
Kanina, nakita ka.
kanino. Kahit kanino.
<laughs>
Oo, talagang pinapamukha niya sa inyo. Naku, ayaw, ayoko yung Gerald dati, mga gan- ganon?
So, tatanungin niya minsan, Gerald, ano klaseng acting yan? Ako kasi, kilala mo ano sasagot yun, inutil po na acting, direk. Yung alam ko na, alam ko na eh. So, um, pero that's that, yun yung, yun, ganun siya talaga eh. Totoong tao siya. Kumbaga, wala siyang, kung hindi mo siya kilala, o kung wala, napadaan ka lang sa set, tapos narinig mo yun, parang, di ba, hindi, mama-offend ka, pero Alam ko naman ginagawa niya yan sa tamang paraan para ma-motivate kaming lahat.
Katakot.
At kung paano niya ako i-motivate, ganun din niya mo- i-motivate si Hap, si Janos, yung talent na dadaan lang, yung magbibigay ng tubig, ganun siya sa lahat ng tao.
Tsaka dahil totoo siyang tao, kapag nagbigay siya ng compliment, mas masarap sa pakiramdam kasi alam mong totoo siyang tao na kapag may pangit siya nakita, sabihin niya sa'yo eh.
Yeah.
Pero first time mo na-experience yun, Jess, sa isang director na ganun yung ganun sakit magsalita.
Hurt? Oh. Sobra.
Masakit ba?
Grabe yung sob. <laughs>
Na-hurt ka ba?
Sobra.
Masakit ba? Sa tagal nasanay kaming lahat. <laughs>
Okay, tapos, oo, last na, Je, bilang rom-com to at syempre may mga kilig-kilig moments, may kissing
Ba't na sino inutil ka?